Okay. Magandang topic nito. May matutunan tayo dito. Marami sa mga aksidente, nakawan, mga nangyayari, mga kailangan mo maging ebidensya, no? Kailangan mong gamitin sa korte. Sa isang krimen na may CCTV sa lugar, may karapatan ka nga bang makahingi ng kopya ng CCTV sa may nangyaring krimen sa may-ari? Ano ba ang karapatan mo? Paano kung hindi ka bigyan ng may-ari ng CCTV? Ano bang hakbang ang dapat mong gawin? Panoorin natin ito. May matutunan tayo dito kung ano yung karapatan natin. Panoorin natin si Attorney. Pasok!
Miss, pwede ba makakuha ng CCTV footage? Kasi dito na bugbog yung jowa ko.
Ah, ma'am, pasensya na po, no? <clears throat> Balik na lang po kayo. Pag-uusapan po muna namin ng asawa ko kasi mahirap na pong madamay sa kaso.
Attorney, pwede ba akong mag-request ng CCTV footage bilang ebidensya sa kaso? Legal ba to?
Legal po yan. Ayon sa Section 7 ng NPC Advisory Number 2020-04 dated 16 November 2020, pwedeng humingi ng kopya ng CCTV video ang sinumang tao na nakunan sa nasabing video dahil siya ang data subject at karapatan niya na magkaroon ng kopya ng sarili niyang video dahil ito ay itinuturing na kanyang personal data sa ilalim ng Data Privacy Act. Kailangan nyo lang magbigay ng letter request sa may-ari ng CCTV. Kung sakaling ayaw kayong bigyan ng kopya ng CCTV na kailangan ninyo, pwede kayong humingi ng police assistance at sila mismo ang magbibigay ng request sa establishment para sa mabilisang kooperasyon. Kung hindi pa rin magbibigay, pwede ninyong kasuhan ang nasabing establishment ng paglabag sa Data Privacy Act at maaari silang mapagmulta ng 50,000 pesos hanggang 500,000 pesos.
Attorney, pinagtulungang bugbugin ang anak ko kaso wala kaming proof dahil alam ng mga suspect ang blind spot ng CCTV. Pwede pa rin ba kaming magsampa ng kaso?
Pwede pa rin kayong magsampa ng kaso dahil kaya namang isalaysay ng biktima ang nangyari sa kanya. Ang testimonya ng biktima ang pinakamatibay na ebidensya laban sa mga suspects. Ito ang tinatawag na testimonial evidence. Yung medico-legal certificate, ang documentary evidence ng kanyang mga sugat. Kaya maaari pa rin kayong magsampa ng kaso kahit wala ang CCTV video.
Natin ang ating karapatan. Salamat, Attorney. At maraming natutunan tayo at marami ding nakakaalam kung anong iyong kanyang karapatan. Bantay Kilipti, thank you.